Hey guys, it's Megan Simply Rona. Ito guys, merong nagtanong dito sa akin na kung bakit not payable yung kanilang mga earnings sa kanilang mga kinita dito sa Facebook. So yung screenshot na yun guys ay hindi ko na makita, baka na-delete ko. Well, anyway, ito ay sagutin natin. Ito may mga several reason kung bakit hindi po payable ang inyong mga earnings. Ang unang rason dito guys ay baka meron kayong ad policy violations. I-check ninyo ang inyong mga account guys kung meron kayong violations. Kasi if your account or content violates Facebook ad policies, you may not be eligible for payments. Review Facebook advertising policies to ensure compliance, no? Kung mahilig kayo, ito nga, kung mahilig kayo sa mga pagki-click-click ng mga advertisement, no? Kasi ito po ay suspicious activity po siya. At kung ano-ano pa yung mga ginagawa ninyo dito sa advertising, basahin ninyo guys ang advertising policy para alam ninyo kung kayo ba ay nakalabag dito sa advertising policies or hindi. Unang-una na ito ay alamin ninyo. Kasi isa ito sa dahilan na kung bakit ang earnings ninyo nakastate dyan ay not payable. Pangalawa ay yung inyong mga payment method. Napaka-importante dito na dapat nakaset up kayo ng inyong payment method. Nakaset up kayo ng inyong mga bank dyan or yun nga yung iba ang gamit nila ay PayPal. Napaka-importante kasi guys na meron tayong payment account dito kasi dito yun siya papasok ang ating sahod. Paano tayo babayaran ni Facebook sa ating mga kinikita dito kung wala tayong bank account na yan ang magre-receive ng ating mga earnings, no? Ng ating sasahurin. At ang pangatlo dito guys na rason ay yung ang ating payment information, no? Kung ito po ba ay minsan nag-notify si Facebook na kailangan natin i-verify yung ating payment information dito na dapat ito po ay nagpapakita na or nagpapakatotoo lang na sarili natin yan, no? Na atin yan. So, kailangan natin, pag ikaw po ay pinadalhan ng notification ni Facebook na kailangan mo i-verify ang iyong account, kailangan mong gawin yan guys. Or else, ito ang mangyayari, na ang iyong earnings ay not payable po siya. Hanggang sa yan po ay ma-verify mo ang iyong payment account dyan, no?
At ang pangatlo dito guys ay dapat tama ang pag-set up mo ng iyong payment method, no? Na lahat ng information, pangalan mo, yung lahat ng info mo ay dapat correct ang pag-set up mo dyan sa iyong payment method. Kasi isa din ito sa dahilan na minsan yun nga is kailangan mong i-verify kasi nga baka suspicious ba, no? So kailangan dito guys ay wala tayong mga suspicious na activity na ginagawa once na tayo po ay monetize na. Kasi yun yung iba na nade-demonetize sila kasi nang dahil sa pagkaka-aim na magkaroon sila ng malaking kita dito instantly, yun ay yung mahilig sila dito sa pagkiklik ng mga isda, nangingisda sila. Kaya yan po yung wag na wag ninyong gagawin guys pag kayo po ay monetize na. So ito yung mga dahilan guys na aking na-research at aking na-analyze na bakit not payable ang inyong mga earnings. Kasi pag kunyari, ang earnings ninyo hindi po naka-accumulate ng $100 kung bank ang gamit, no? Kung yan po ay hindi naka-accumulate ng $100, ma-on hold lang po siya. Pag after magkaroon tayo ng invoice, after month, end of the month, yan po ay mapaprocess po siya and then mag-state dyan siya, nakalagay yan siya na on hold. Meaning, hindi po natin na-accumulate yung $100 every monetization tools dito kung bangko ang gamit natin. Kasi kung PayPal ay $25, pasok na yun siya guys. At kung kayo po ay nagkaroon ng update, yun nga sa may vlog ako patungkol dito sa update na yan, no? Kung kayo po ay pinadalhan ng Facebook ng update na kung saan ang bank ninyo ay pwede nang makatanggap ng $25, no? Bank transfer, pwede na siya makatanggap ng $25. Yan po ay kahit hindi siya abutin ng $100, kung kahit magkano lang yan, basta hindi lang siya bababa ng $25, yan po ay papasok sa inyo pag once kayo po ay nagkaroon ng update. Pero pag wala pa, so yun, kailangan ninyo ng $100 para papasok yan siya sa bangko ninyo. Kaya yun siya guys. At ito yung mga dahilan na kung bakit hindi po payable ang inyong mga earnings. Kailangan nyo lang talaga mag-undergo and check, no, ang inyong mga account kung kayo po ay walang nilabag dito sa policy ni Facebook sa lahat ng ating naibanggit dito. Kaya yun lamang guys, at sana itong video ko ay nakatulong sa inyo. Pakikalat guys para malaman ng iba at yun nga ay para sa mga nagkakaroon ng problema, no, na ganito. Kalimutan na i-follow ako guys, Simply Rona, for more. Thank you for watching and see you in my next one. Bye!